Ang Mahiwagang Sandok.
Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may naninirahan na mag-ina na kung saan ang nag-iisang anak nitong babae na si Karla ay mabait at masipag sa mga gawaing bahay. Ngunit hindi naman ito mautusan sa simpleng pagluto ng kanilang ulam dahil ni minsan ay hindi nito naging hilig na magluto. Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina at wala pa silang sinaing at ulam para sa pananghalian, kaya't inutusan siya ng kanyang ina.
Karla anak, maaari ka bang magluto ng ating pananghalian? Ikaw naman ay aking gagabayan sa pagluluto. Basta sundin mo lang ang mga sasabihin ko.
Bakit hindi na lang po tayo bumili sa bayan ng ating makakain, Nay?
Kung bibili tayo, ay masisira lamang ang aking mga gulay na pinamili kahapon.
Pero Nay, ayoko talaga magluto, lalo na't hindi ko naman ito hilig.
Kailangan mong matuto sa simpleng pagluto ng simpleng mga putahe. At paano kung mawala ako? Kanino ka naaasa sa mga kakainin mo?
Ayoko nga, Nay.
Sa sobrang inis ni Karla sa kanyang ina, ito ay agad na umalis sa kanilang bahay. Ngunit, bago pa man ito makalayo sa kanilang bahay, may nakasalubong siyang isang matandang babae.
Iha, maaari bang makahingi ng tubig sa inyong bahay?
Nagdalawang isip si Karla dahil ayaw niyang bumalik sa kanilang bahay dahil sa ito ay galit sa kanyang ina. Ngunit sa huli, ito ay pumayag.
Sige po.
At bumalik na nga si Karla sa kanilang bahay kasama ang matandang babae.
Maraming salamat, Iha, sa pagpapainom sa akin ng tubig. Dahil busilak ang iyong puso, hayaan mong ibigay ko sa iyo itong sandok na makakatulong sa iyo upang magabayan ka sa pagluluto. Kapag ginamit mo ang sandok na ito, lahat ng lulutuin mo ay magiging masarap at kakaiba. Ngunit tandaan mo, kapag natuto ka ng magluto, ang kapangyarihan ng sandok ay mawawala na ang bisa.
Nako, tamang-tama po at may sakit ang aking inay at wala akong kakayahan na magluto dahil hindi ko naman ito hilig at gusto.
At agad na ngang nagpaalam ang matanda kay Karla. Hindi na nga nagdalawang isip si Karla na magluto ng simpleng ulam gamit ang gulay na pinamili ng kanyang ina. Nang matapos si Karla, ito'y agad na naghain upang makakain na ang kanyang ina.
Naku anak, paano mo nagawang magluto ng gantong kasarap?
May tumulong lang po sa akin, Nay.
Sabi ko naman sa'yo na kaya mo magluto basta't ito ay iyong pag-aaralan at huwag matakot na matuto.
Oo nga po, Nay. Pasensya po kanina at lumayas ako na hindi nagpapaalam.
Ayos lang yun, anak. Ang mahalaga ay natuto ka sa pagluluto kahit simpleng ulam lang.
At sa paglipas ng panahon, si Karla ay naging isang mahusay na guro sa pagluluto sa kanilang nayon. At dito magtatapos ang kwento ng Mahiwagang Sandok.